Tayo noon, mismo yung tatay niya naging dealer po sa G H Q ng Armed Forces. At uh, nabalitaan nga natin no, na kakasino rin. At may mga ghost-ghost rin na, yun lang nabalitaan ko noon. Ah. So, sana naman uh, tingnan mo ng mabuti kung sino yung walang delikadesa sa atin. Bakit na nililihis ni Trillanes sa mga two thousand seventeen projects? Umabot na siya ng two thousand seven. Sino mo mag-aakalang maging presidente si Pangulong Duterte? two thousand seven, gawin mong issue. Eh kung negosyante yung pamilya ko noon, mapigilan ko ba silang magnegosyo? nineteen, wala pa ako sa mundong ito. seventies pa lang may negosyo na po ang pamilya ko. Lahat tayo, lahat ng, lahat tayo may kamag-anak na negosyante. nineteen ninety-three, may negosyo sila. Wala pa po ako kay uh, then uh, Mayor Rodrigo Duterte noon, may negosyo na sila. Pero noong nineteen ninety-eight, at isa po sa akin naging kondisyon, nung nagtrabaho po ako kay uh, Mayor Duterte, sabi ko, pag pumasok po ng City Hall, yung kamag-anak ko, I will resign. Ayaw ko po magnegosyo sila sa City Hall dahil I observed delikadesa at ayaw ko po ng conflict of interest. Nung naging presidente siya, two thousand sixteen, dala-dala ko po ito. Hindi po sila nakakapasok ng Malacanang. Hindi po ako pumapayag. Nakialam ba ako sa negosyo nila? Hindi. Nakinabang ba ako? Hindi. At binigyan ko ba sila ng pabor for government contracts? Hindi po. Because I observed delikadesa at hindi po sila nakakalapit sa akin, hindi ko naman po mapili ang kamag-anak ko. Lahat dinadamay na nga ngayon. Baka sa susunod, lolo ko na idamay nila. Hindi ko po mapili ang kamag-anak ko. Hindi to titigil si Trillanes. Ha? Sabi ko nga, taon-taon niyang gagawin yan. Hindi, hindi yan titigil hanggat palitan ko siguro ang aking kamag-anak o kunin ng Panginoon ang aking mga kamag-anak. Hindi na titigil yan. At uh, paulit-ulit na magiging issue niyan. Pero importante rito, magkakaroon po ako ng pagkakataon na sagutin po ito. Dahil ako mismo, hindi po ako papayag na magninegosyo po ang aking uh, pamilya sa, sa gobyerno. At hinding-hindi po ako mag, uh, bibigay ng pabor sa kanila. Hindi, hindi lang natin mapigilan kung sino sa ating mga kamag-anak ang mag, mag